Kamakailan ay parehong ibinida ni Tanch at Sarah ang bonding ng kanilang pamilya. Nag-celebrate ng ika-70th birthday ang daddy ni Mami Sarah kasama ang dalawang kapatid nito, mga pamangkin at si Baby Amara. Malaki na din talaga ang mga pamangkin ni Mami Sarah kaya prinsesang prinsesa si Baby Amara. Siya na lang ang maliit kaya alagang-alaga ito ng lahat. At sino dito ang napa-zoom in sa mga pictures dahil gustong makita ng malapitan si Baby Amara dahil nangingibabaw talaga ang kanyang ganda at cute na cute. At base sa mga ibinahagi ni Mami Sarah ay ramdam natin ang closeness nila at ang pagmamahalan. Kahit hindi man perpekto ang kanilang pamilya ay nagsusuportaan pa rin ito at hindi nila iniwan si Mami Sarah sa mga panahong mahina ito. At kay Mami Tanch naman ay ipinasyal na nila si Mami Tess na sobrang nagpapasalamat sa opportunity na nakarating ng Amerika. Malaki ding tulong ito kay Mami Tanch para magkaroon din siya ng reliever para mag-alaga sa mga bata, lalong-lalo na kay Baby Tali. At masayang masaya naman ang mga fans ni Tali Boom Boom dahil marami ng update sa kanya at masusubaybayan na din ang paglaki nito. Iba rin talaga pag si Mami Tess ang nag-a-update, walang magagawa si Tanch. Kaya ngayon nakikita na natin na malaking bata pala talaga si Baby Tali at mabilis nang maglakad. I'm sure marami pang aabangan na update kay Baby Tali gaya ng dati. Ngayong pareho naman silang okay sa kanilang bagong buhay. Ano pa kaya ang aabangan natin kay Mami Sarah? Love life reveal na nga ba? And since halos lahat naman ay nakuha na ni Mami Tanch ang lahat ng minimithi niya, ano pa kaya ang aabangan natin sa kanya? Magseseryoso na kaya ito sa vlogging dahil alam naman natin na madaling makakapag-ipon sa pagva-vlog. Kaya marami pa talaga tayong aabangan kay Mami Sarah at kay Mami Tanch.